So, iftar guys. This is my food. Dala ni boss. Ayan, so ito yung aking food guys. Biryani. Diniwan ko anong sauce na to. And then may gatas, may milk, and then water, may banana, and then this one. At <laughs> yeah, may pakimkim si boss guys. So, sana all. Napaaga yung Eid Mubarak ni boss. So tara, let's eat guys. So guys, nag-separate ako sa kanilang kumain kasi doon kasi sila kumakain sa lapag. Kaya ako dito ako kumain sa loob ng Moroccan. Ayan guys. So tara, wait lang pala. Check ko muna <laughs> yung aking ano guys. Check ko muna to guys. Alam mo na. Kaya hindi ko siya bibilangin. Ba yun? Paano kaya to? Ayan. Ah! Pwede na. Pwede na guys. So ayan. Hindi ko na sasabihin ko magkano. So dahil dyan, lalapag muna ako guys. Hindi na ako nakisama sa kanila doon kasi doon sila nakain sa lapag. Eh, ako kasi, dito gusto ko may lamisa. Alam mo naman. Ayan, at kumpleto, may prutas na ako, may gatas, and then water, may saging, ito yung prutas. Ayan guys. And then, ito yung biryani. Ayan. Bigay ni boss. Ang biryani bigay ni boss guys. So, napaaga yung aming ano sa... Ay, ito. Masarap kaya ito? Ah? Yan, pwede ko sa lasa. Biryani na lang ako. No, kunin itong hot sauce doon. May hot sauce daw siya guys. Ito muna ako ng hot sauce guys kasi nga mas masarap siya kapag may hot sauce. Sarap. Ang lamig. Ang lamig naman ang sauce. Ayan. Sarap. Ah! Na! I'm eating.
Nasaan ako? Ano lang ito? Magkano to? Ah. Ito inumin. Masarap yung biryani na guys, promise. Malapit na kasi yung Eid. Grabe. Yung lunch ko guys, sinabi ko ng ano, nakasabay na ako sa iftar ng mga kaibigan, mga katrabaho ko dyan na Muslim. Simulang maga hanggang ano, hanggang ngayon. Wala kaming pahinga talaga sa ano, gawa. Puro food project. Kaya yung baon ko na ulam, hindi ko na nakain. Sa bahay ko na lang kakainin. Ano? May saging. Ayan, may fruit, may grapes. Ayan, yung grapes guys. And then, ano to, orange. Ito yung gatas, sa bahay ko na rin kakainin. Pati ito. Para makapag-diet ako. Ay, may kanin pala ako, hindi ko na makakain. So guys, hanggang dito na ang aking vlog. Bye-bye!